Ah, yes ate, mag-campaign ako kapag may time ulit. Hmm. Oo nga, mali-mali. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Kasi kung sinabi mo tsaka naman ako, edi <laughs> okay na din naman. Alam ko naman yun, tsaka naman talaga ako. Kaya naman. <laughs> Parang yun, tsaka ng hair lalo ko, ano ba naman yun? Hayop. Nasabihan pa akong lasing. Anong lasing? Hindi man ako umiinom. <laughs> Mukha lang umiinom pero hindi talaga ako umiinom. Promise. <laughs> Hala, bakit pa kailangan mo ng ano, reaction nyo po? Reaction nyo po sa pag-alis ng mga umalis. Hala, bakit may pag ganun pa? Huwag na, hayaan na natin yun. Huwag na mag-react-react. Siyempre nalungkot tayo. Yun na lang, nalungkot tayo kasi baka may masabi pa yung iba dyan. Huwag na. Basta sa akin lang nalungkot, nalungkot. Siyempre nalungkot. Siyempre naging family na yung ano eh, yung turing, turingan nyo. Mahirap yung ano kasi eh, um, may mga umaalis. Siyempre, napamahal ka na din. O di ba nagsabi rin ako ng feelings? <laughs> Ng reaction. Feelings pala, hindi reaction. Kahit naman ako nagulat din. Kung nagulat kayo, mas nagulat kami. Siyempre, hindi namin ine-expect. Ah, reaction paper. Ay, feeling ko yung mga gusto niyo yung ano yung reaction paper ng mukha namin. Eh di ganun. Ayun. Mahabang ano. Uy, thank you, Silver. Dito rin si Silver. Ganun yung pest talaga. Ah, chuy chuy. <laughs> Ah, chuy chuy. Ganon. Pero syempre, kung saan, saan naman nila gusto pumunta, umalis sila, kung happy sila sa mga pupuntahan nila, why not support natin kahit saan sila magpunta. Ganon. Diba? Eh, gusto nila yarn eh. Wow! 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 Ang saya naman. Nandito na yung mga ano natin, tropa pips natin dito sa Kumu. Let's go! Ano to? Ah, uh, uy, oh yes, kita-kits ulit tayo sa mga susunod na kabanata. Sila Sansanity, oh.
Hoy, huwag niyo na paulit sa akin yung reaction paper. Gigil ako sa inyo. Baka ma-screenshot niyo pa ako. <laughs> Oh, sabi ko yung mga ano, oy, ang dami natin viewers. two hundred plus. In fairness, okay pala mag-live ng ganitong oras. Aba, happy-happy lang. <laughs> Uy, nagsha-shot daw si Silver. Sige lang po, hindi ako nainom. Opo. Uy, ang taray ng paa. Well, Happy New Year. Uy, sana mga tuta mo. Wala ko, eh, nahiya na ako ipakita sa inyo. Yung dalawa na lang papakita ko. Yung dalawa kong dogs nandito. Kasi alam nilang aalis ako. So, nakabantay na naman sila sa akin. Ito, oh. Wait, wait, wait. Paano nga ulit to? Ah, yerps! I-switch camera. Yun. Yan, oh. Oh, super bantay sa akin yung dalawa kasi alam nilang aalis ako. Ayan. Hindi ko na kasi pinapansin. Hindi ko pinapansin kanina, ano, alive na alive sila. Nag-aano eh, nagtatahol-tahol nung nagsabi ako, hello guys! Nung pagkakaano ko, nung ano ko, ng, ng Kumu, pagka-open ko. Maingay. Ay, nai, anong tawag nito? Parang nagugulat sila kapag nagaganon kasi ako pag may kausap na iba sa phone. Ay, pinapanood ako ni Andre. Ate, English ba siya? Hello, Andre. Happy New Year, Andre. Be a good boy, okay? O, oh, di ba? In English ko yan, ate, ah. <laughs> Opo, Chihuahua po dogs ko. Si Dobby and si Tootsie. Isang girl, isang boy. Ay, nagtatagalog pala si Andre. Ah, okay, okay. <laughs> Ba, okay yun ah. Bilingual. Ka-verb. O pag naubos ko na lang to, ha? Babay na ako. Hello, hello po. <clears throat> Yung mga tuta pala, yung ano, Silver, hinahanap ko yung mga tuta nasa loob ng kwarto. Doon sila nag-ano, um, nilagyan ko sila ng uh, fence. Fence ba tawag doon? Hindi kasi siya cage. So, yung ano lang, ganun-ganun lang. So, fence. Kailan binyag? Huwag na, hindi na bibinyagan niya mga yan. <laughs> Diyos ko, ang gastos, sobra. Napa, napagastos ako sa mga tutang yan. Oh, di ba may pa-flying kiss si Silver? Thank you. Ay, ay sige. Papabinyagan ko pero ano, kukunin ko kayo mga ninang at ninong, okay? <laughs> Maniningil ako ng mga ano. <laughs> Pag ginawa ko kayo mga ninang at ninong, sige kayo. <laughs> Wala pa nga akong official names ng mga puppies ko kasi nakaisip na kami. I mean, nakaisip na kami ng apat. Apat kasi sila. Apat na names, pero parang hindi pa rin talaga kami convinced na yun na yung name nila. So, until now, wala pa rin kaming official, official names ng mga puppies. Isa kasing girl, tapos tatlong boys. Nag-iisa lang yung unika iha namin. Wala silang name, parang ano lang sila. Achuy-chuy, mga ganun lang yung sinasabi ko. Hello, achuy-chuy, <laughs> mga ganon, yung mga puppies, achuy-chuy, kasi kung saan-saan sila napapadpad. Hoy, hoy mga batuting, ganon, ganon yung mga tawag ko sa kanila. Wala pa talaga. Gusto ko nga yung sa girl sana, ano eh. Ano nga yung sinabi ko last time, kasi nag-iisa lang siya. Ano yun? Hercules. Her, kasi Hercules. Kahit girl siya, her, <laughs> Hercules. Ay, pangit, pangit, pangit. May isa pa akong ano eh. Parang pinag-iisipan namin kung mga pabango, mga names, na, ma-, mga brand names na mga pabango. Coco, siya, ah, Coco, ah, tignan mo yan, Chanel, pabango, and brand names na mga, ano, mga, mga luxury brands pala. Yon, luxury brands na lang para hindi pabango. Luxury br-, brands like Chanel, ko, um, Louis, tapos isa Vuitton, ganon. <laughs> Ano pa ba yung mga pangalan na pwede? Ah, yung unang-unang naisip namin, mga foods. Kasi since mahilig talaga kami sa, ano, ng foods. Ah, Hershey, um, Cookie, ganon. Pero pangit. Wala pa talaga, wala pa. Wala. Siguro baka ipamigay na lang namin yung iba. Pamigay, ibenta pala. <laughs> Kasi baka hindi ko rin kayanin. Itong dalawang nahirapan na ako eh. Baka i-keep ko lang isa or dalawa. Butternut. May, meron na kasi akong butter eh. Pangalan nung, ano, nung, nung isa naming pusa, Butter. Kasi isa Pepper. Butter and Pepper. Papakita ko sana sa inyo, kaso nga lang. Ay, hindi. Sige. Wait, wait, wait. Pakita ko yung isa. Ipakita ko yung isa lang. Tulog kasi yung mga ano namin. Wait lang.
<laughs> Papakita ko to isa. Kamukha ni Tootsie, as in. Kaso ang taba ching-ching. Ayun, oh. <laughs> Tsaka ang liit. Pero eto, eto ang pinakamataba. Sobrang taba niya. Kamukha ni Tootsie. No? Ito ata yung girl. Ito yung girl. Wait lang. Ito yung girl. Yes, ito nga yung girl. Yan. Ito yung girl. Nagmana kay Tootsie. Diba? So cute. Hindi ko pa sila napapavaccine. Ay, oo. Papa, anong tawag doon? Deworm ko pala sila sa susunod na araw. Papa-deworm. Kasi naka more than two weeks na sila. Ang bilis. At ka, nakadilat na yung mata. Pakita mo, pakita mo kung sino ka. So cute. And mahaba yung hair niya. At, at parang si Tootsie, mahaba yung hair niya. Sobrang sarap hawakan. Mm-mm. Yun lang, share ko lang yung girl namin. Ito yung girl. Up! Oh, pangalawa na to. Pangalawa na. Pangalawa na to. Ito, boy. Ito yung pinakapayat. Ito yung pinakapayat. Diba? Meow. Meow. Diba? So cute! Ganun ba? Tanong lang sa mga dog lovers dyan. Sa mga, ay, may dumi. May dumi, may dumi. Ala, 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 ala.
Bakit ganon? Amoy ano yung ano nila, yung hininga nila. Anong tawag dito? Amoy. Ay, sorry, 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 sorry. Ay, nagagalit siya. Opo, opo, opo. Oo, oo, oo. Nagagalit. Babalik ko na siya. Nagagalit na si Tutsi. Ah, Tutsi, oh. Yeah! Amoy ano daw? Amoy, amoy coffee yung ano nila, hininga. Ng mga, mga tuta. Amoy choco. Hindi, amoy coffee. Sabi nila pag aspin daw, amoy ano. <laughs> Amoy coffee daw pag aspin. <laughs> Chef! Ay, sorry, sorry. Diyos ko, Lord. Hello! Ako'y ano na rin. Ako'y lalarga na rin, guys. six forty-three na rin. Baka masaraduhan pa ako sa mall kasi may bibilhin lang ako. Bye-bye, guys! Thank you! Thank you. Magpapaalam na ako, guys. Sabi ko, ano, kailangan ko nang magbabay kasi punta ako ng mall. Hindi ko alam kung sa, kailan ulit ako magla-live. Pero thank you, thank you sa mga nagpunta po sa live ko ngayon and sa mga nag-drop. Si Ate Rose, especially kay Ate Rose, thank you so much po. Maraming salamat po sa mga nag-drops and mga tumambay po sa akin dito. Uy, naka twenty-eight minutes din ako ah. Thank you, thank you. Ayan, sana supportahan niyo po yung mga bagong ano natin, ka Choco Mucho, Flying Titans. Support niyo po silang tatlo, si Mars and si Bia and si Mean Mendrez. Ayan. I-welcome natin silang lahat, guys, ha. Okay. Thank you. Thank you, thank you so much sa pagpunta sa aking live. Bye-bye. Alis muna ako. Lalabas ako eh. Bye-bye. Thank you.